So ayan na mga ka-journey, nandito po tayo sa final destination natin at nandito tayo sa pinakataas. Dito sa Mount of Olives. Ang saya-saya dito. Magmuni-muni ka lang dito, ang ganda-ganda oh. Tignan nyo. Tignan nyo mga ka-journey yung site natin dito. Napakaganda. Dito sa baba ay libingan ng mga Hudyo. Ayan, dito sa pinakababa. Itong nakikita nyong mga puti na to. At makikita din dito yung Russian Orthodox Church. Ayan, kumikinang-kinang din oh. At makikita dito yung kabuuan ng Old City Walls ng Jerusalem. Yung nakapalibot sa loob ng Old City na gate. Old City Wall pala. At makikita dito yung Gate of Mercy or Golden Gate. Ayan. Nag-iisang gate na hindi pa open. Ano pa yung nakikita nyo mga ka-journey? Kita nyo ba yung napaka-shining na yan? Yan ang sinasabi nila na Dome of the Rock. Kita pala dito yung Kidron Valley, oh. Yan yung binababa at inaakyat natin minsan sa, kung nakikita niyo, napapansin nyo sa videos na previous videos natin, ayan, dinaanan namin yun nung mahahaba pa yung mga damo ngayon, kitang-kita yung daanan.
Kita din dito yung libingan daw ni Virgin. Ay, hindi pala. Kung saan daw siya namatay.
Nakita ba?
Ito. Tapos yung Church of Gallicantu, nung nangyari dun.
Ah, yung pinakita mo kaniyang Church of Dormition ba yun? Tapos ngayon sa Gallicantu naman. Kita ata dyan. Ayun oh. Hindi pa pwede, hindi kaya ng zoom yan.
Ito.
Church of Gallicantu, kung saan daw binitray ni Peter si Jesus Christ at tumilaok yung manok. Sinabi niyang hindi ko kasama yan. Alright, mga puntod ng mga Hudyo.
Ang dami no, almost full na siya. Kita mo? Wala nang masyadong ano, nagtataka kayo kung bakit walang mga olives. May mga olives naman dun sa baba, oh, nakikita naman. Pero syempre dito sa baba, napalitan na ng
Puntod. Halos whole mountain na. Mga ka-journey, dito tayo sa Garden of Gethsemane, kung saan nangyari ang isang pinaka-importanteng pangyayari sa Biblia. Yon yung dinampot ng mga Pharisees si Jesus Christ. Bataan ng mga tauhan ng mga Pharisees pala si Jesus Christ, at dinala siya sa mga Pharisees para i-judge. At dito yung garden, punong-puno ng mga olives. Yan, mga matatandang olives. At dito naman sa tabi niya ay yung church. May isang rock daw dito na isang holy rock. At doon daw nag-kneel si Jesus Christ. At makikita natin dyan sa loob ng church. At bawal tayo magsalita dyan. Kaya subukan natin mag shh doon lang sa loob. Tanggalin natin yung ating hat. Yan mga ka-journey, bawal.
Alright mga ka-journey, so ito daw yung rock. Ito yung Holy Rock na tinatawag nila. Dito daw nag-kneel si Jesus Christ nung siya ay dinampot ng mga Pharisees. Dito siya nagpi-pray sa Holy Rock. Ayan, makikita nyo, kakaiba yung talagang maganda yung pagkagawa niya. Alright mga ka-journey, nakalabas na tayo. Pwede na tayong mag-ingay. At super maingay dito sa labas. Kita dito yung old city walls. At yan.
So ayan mga ka-journey, tapos na po tayo dito sa Church of All Nations at nandito po tayo sa labas. Ayan, papakita ko sa inyo. Exit na po ito. Exit! At dito po sa labas ay Garden of Gethsemane. So, punta tayo doon. Doon banda para makita. Dito tayo. Para makita yung buong Garden of Gethsemane. Ayan, makikita po dito yung... Ito, kita nyo ba? Kung saan si Jesus ay nakanil siya. Ayan. Yan. Ito ang sinasabi ko, mga old, mga very old na puno ng mga olives. Ayan o. Garden of Gethsemane. So, ito yung may sulat na, hindi pala sulat. Ayan o, nakikita nyo ba yung peace? Word na peace. Ayan, mga old na puno ng mga olives. Mas lalo ito, ayan o. Ayan. Very old. Pa-exit na po tayo mga ka-journey.
Yan. Garden of Gethsemane. So, ayan mga ka-journey, palabas na po tayo dito. Sa baba na naman tayo.